Saan gusto kong pumunta? Sa impyerno.
Mas gusto daw niyang pumunta sa impyerno kasi maraming magagandang babae doon. At doon maraming pwede siyang gawin na hindi niya magagawa sa langit. Ito ang sinabi ni Tatay Digong nyo.
O ngayon, papiliin mo ako. Saan gusto kong pumunta? Sa impyerno.
And I'm not giving you fake news, kundi katotohanan lamang po. Kasi ang tanging gusto ko lang ay mabuksan ang isipan nyo at mabuksan ang puso nyo at magkaroon ng daan para sa pagkilala sa Panginoon, para sa kabutihan. Ano po?
Bakit? Tignan mo kung sino yan nasa langit. Yung mga madre na may kasalanan, wala na yun kasi ginamit ng pare. Yung mga mabait na tao, yung ano, saan ang pinakamagandang babae dito sa Cagayan? Sa langit. Saan yung magandang dyan sa mga bar, sa karaoke? Yung magandang katawan, magandang muka. Nasaan kaya sila? Nasa impyerno.
So, sa mga nagtatanggol sa kanya, sa pilit na ginagamit pa ang salita ng Panginoong Diyos para lang maipagtanggol siya, sana maintindihan niyo po ang mga pinagsasabi niyo at sana maintindihan niyo po ang mga ginagawa niyo. Kasi obviously po, ang ipinagtatanggol niyong tao ay hindi maka-Diyos at dinadala kayo sa impyerno. Kasi gusto niya doon, di ba? Ang dami niyang mga sinabi, nasa vlog ko na rin yung minsan ito, minura niya ang Panginoon.
Who is this stupid God? Estupido talaga itong putang kung ganun. Estupido talaga ito. Tangin ng klase. Anong klaseng reliyon yan?
Di ba ang linaw? Tapos, sinabi niya na mas gusto niya sa impyerno. <laughs> So, ine-emphasize ko lang po sa inyo na hindi pwedeng maging kabutihan ang isang kasamaan. And hindi ko naman po tinutuldukan o hinuhusgahan si FPRRD. In fact, I am praying for him and his family. Kasi obviously, hindi talaga sila nakatayo, hindi nakasentro sa buhay nila ang Panginoon. Pagkat ang mga ginagawa nilang pagmumura at araw-araw na pagmumura, araw-araw na kayabangan, araw-araw na pagsisinungaling, at higit sa lahat, ang pagmura sa Panginoon, ang pagmumura niya sa Panginoon ay isang malaking patotoo na hindi siya maka-Diyos na tao. Pero tulad ng sinabi ko, ipinagpi-pray ko po siya na buksan ni Lord ang puso niya at isipan niya. At nang sa ganun, magabayan niya yung mga anak niya at tumulad sa kanya, mailagay niya sa tamang landas. Kasi obviously, yung mga anak niya ay sumusunod sa landas niya.
So, nothing is impossible with prayer and nothing is impossible with God. Kasi maraming mga anak ng Diyos na dati masasama, dati mga kriminal, talagang lantad na kriminal, dati mga talagang taal na masasama. Pero dahil binuksan ng Panginoon ang puso at isipan, pinasok niya ang puso, ay nagkaroon ng pagkilala at nagkaroon ng takot sa Panginoon. Ginamit ng Panginoon to spread the word of God. So nothing is impossible. Pwede pang magbago si Duterte. Ang hindi ko lang talaga sigurado kasi only God knows, ano, but it is written na ang blasphemy ay walang kapatawaran. But still, God is in control, di ba? Eh, who knows? Di ko alam. But the Bible is very clear on that. Ipagpatuloy po natin ang panunood ng video para doon sa mga nagtatanggol sa kanya, lalo na sa mga DDS, ano po, ay mabuksan ang isipan at puso nila na ang kadalasan ay gumagamit pa ng salita ng Diyos, not knowing na maling-mali talaga yung iniidolo nila at ipinagtatanggol nila. <laughs>
Anong gawin mo sa langit? Akbayan mo sila? Amoy-amoyin mo? Putang inang San Pedro na yan. Sige yan magtingin. Kaya nakaganon. Ang ulol, may bisyo rin. Nagdala pa ng manok. Wala naman sabong.
Di ba po, nakakapangilabot yung mga pinagsasabi niya. Simpleng bagay lang sa kanya. It's not a joke. It's not a joke. Tandaan po natin. Kasi lahat ng mga binibitawan nating salita, maganda o pangit, lahat yan ay babalik sa nagsasalita. Ano po, ang mga lahat ng binibitawan nating mga hindi magagandang pananalita, lahat yan ay magbubumerang sa inyo, sa nagsasalita ng di maganda. Kaya, ako po ay hindi ko kayo pinipilit. Nandito po ako just to share the truth and to share the word of God para doon sa mga nakatadhana o nakatalaga na tumanggap sa Panginoon at mabuksan ang puso at isipan at kinakausap ng Diyos, ay mabuksan ang puso at matutong humingi ng tawad sa Panginoon at magkaroon ng relasyon sa pamamagitan ng Panginoong Jesus. Pagkat siya lamang po ang daan tungo sa Ama. Sabi nga, di ba, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." Sabi po yan ni Jesus. So, No saints, hindi si Mama Mary, hindi si San Pedro, hindi si San Mateo, hindi si San Lucas, hindi po kung sino-sinong santo, kundi si Jesus lamang po. Sa comment section, ilalagay ko na lang po yung mga verses na dapat nyong malaman kung bakit ko kinukontra si Duterte, kung bakit ko kayo kinukontra ng mga DDS. And those who believe and those na mabubuksan ang puso at isipan, ay tanging Diyos lamang po ang nakakaalam. Pero nasa comment section po, basahin ninyo ang mga verses na magpapatotoo na hindi tama ang mga pinagagagawa ni FPRRD at ng mga anak niya. Thank you so much for watching and inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at i-like nyo na rin po ang video ito and please comment down your opinion and thoughts. And sa mga na-touch po ng messages ko and ng sa comment ko po, na-touch ng word ni Lord, kasi hindi po yun sa akin, kay Lord po yun, eh, comment down po kung ano ang take nyo at anong masasabi nyo. And I pray for you. God bless you. And God is loving, God is merciful, God is forgiving. So, wala pong imposible kay Lord. Kahit anong kasalanan pa meron kayo, kahit gaano pa yan kabigat, wala pong imposible sa Panginoon. Basta't magpakumbaba at tanggapin natin si Jesus. Tanggapin niyo po si Jesus upang inyong maging personal na tagapagligtas and personal na gabay. At papasukin niyo po ang banal na espiritu sa puso niyo. Ano po? So maraming salamat po ulit. Thank you so much and see you in my next vlog. God bless you all.